Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa may uh, Parkstone. Niisip ko pa, baka mamali tayo. Kala ko Saint Mary Magdalene. <laughs> uh, Parkstone ho tayo dito sa may Kalubkob. At ngayon mag-update tayo. Bakit ba hindi pa na i-relocate yung mga possible, mga beneficiary itong mga pabahay na to? Kikita nyo, may mga kuryente na yan, no? Ayos na yung bahay. Pero parang masisira na lang uli yung bahay. Hindi pa rin nare-relocate yung mga beneficiary ng mga pabahay ng gobyerno na to. Hindi natin alam, ayaw bang lumipat ng uh, beneficiary o saan kaya may problema? Bakit hindi sila ma-relocate na kaagad dito sa ano? Kasi siyempre, ah... Uh, may kuryente na, one hundred percent uh, may beneficiary na itong mga pabahay na to. Dito yan sa Parkstone. Ayan, uh, i-update natin kung ano na yung itsura, ano na nangyayari ngayon ng mga kabahayan dito. Bakit natitengga ito ng pagkatagal-tagal na parang two years na atang ganito to. At may kuryente na ng isang taon na ata mahigit yung nakakabit yung kuryente na yan. Ayan, oh, mga kuryente na yan, papunta sa mga kabahayan, eh, hindi pa rin ma-relocate yung mga beneficiary. Hindi na possible, <laughs> beneficiary na ng mga pabahay na to. Hindi natin alam, ayaw ba ng mga beneficiary? Pero, syempre, kung ayaw nila, hindi naman malalagyan ng kuryente itong bahay na to. Diba? Galing sa Meralco. Kasi mag-a-apply ka sa Meralco, kailangan ng isang individual, no? Para ma-account yung Meralco sa isang bahay. Kasi hindi ka makakapag-apply ng kuryente sa Meralco kung wala yung tao, walang pangalan ng tao. So, di ba? So, ibig sabihin, may tao talaga na to. May pamilya na to, may beneficiary na itong mga pabahay na to, hanggang sa kabila doon. Eh, ang problema, hindi natin malaman bakit hindi pa ma-relocate yung mga beneficiary ng mga pabahay na to dito sa may Parkstone, Kalubkob, Naic, Cavite. So, nakakapanghinayang, no? Ayan, iikutan natin itong mga kabahayan na to. Ito yung block fifty-four, fifty-nine, halos wala pang tao. Ikutan natin yung mga bahay na to na may mga kuryente na pero wala pa yung mga beneficiary. So katulad dun sa kabila, oh. Bakante pa rin yan, pero may mga kuryente na. O ililipat natin yung camera natin para mas makita ninyo ng mas maayos yung lugar. So ayan, oh, ito na. Oh, shoutout kila kuya! <laughs> At uh, ayan na nga. So dito tayo muna iikot. Nakita nyo, oh, nasisira na. Puno na naman ng dahon. Masisira na lang uli naman ito.
Nakakapanghinayang lang. So ayun, butas na yung pintuan. Yung alulod, bagsak na. Nasisira na lang yung mga jalousie, pero minor lang. Yung mga damo, pumapasok na sa loob ng bahay, ayan na. Sila na lang muna yung tatao. Di ba? Ano kaya yung problema ng mga ng mga pabahay na to at bakit hindi pa ma-relocate yung mga possible beneficiary? Ito, fifty-three. So dito, meron parang isa na, o, isang pamilya kasi napaayos na yung harap. Tapos yung bintana, may mga grills na. So may na-relocate na. Pero dito sa kab- dito sa kabila at saka yung doon, halos wala pa o ito. Meron na oh. Pati ito, meron na din. So iilan, napakadami pa rin na uh, mga wala pang tao. So itong kanto na to, meron na. So yan, ikot tayo dito. May aso kasi doon, bigla ako natakot. Parang, <laughs> parang nag-alarma siya <laughs> na huwag kang, dahil teritoryo namin ito. So dito may mga tao na at ito. So ayan yung itsura. Oh. Daanan natin to. Oh, ito, napayos na yung harap pero hindi niya tinitirhan. Oh. May lagay ng gate. Tapos may aircon pa pero wala sila. Oh, so katulad nito, ayan oh. May mga bill na ng <laughs> ng kuryente ito galing sa Meralco. Ito. Oh, ayan oh. So katulad nito, ang pangalan nito ay Norte Roger. Oh, ayan oh. May may bill na. Pero wala pa sila. Dahil nga may kuryente na, wala pa sila. Pero nakakapagtaka, bakit hindi pa sila nire-relocate dito? Ito na ganito ng itsura. Ayan, tingnan nyo yung bahay na to. Ayan na. Ito pa. Ito pa. Pero sa bagay, mas matino pa rin ito dito kahit papaano kumpara nung dun sa may Saint Mary Magdalene na talagang wasak na talaga lahat. So yan, yung daanan na yan, sarado na dahil sa damo. Pero ito, at least kahit papaano, yung mga narilocate dito, hindi nila pinakikialaman itong mga bahay talaga na to. Hindi nila kinukuha yung mga jalousie, hindi nila sinisira. Pero may mga mangilan-ngilan na katulad nito, wala na yung pinto. At uh, Ayan, oh. Katulad niya, no. Wala na rin yung wiring na linya. Pero makikita nyo, may bill na ng Meralco yan. Ayan, oh. Sinuksok na lang nung kartero. Diba? At, ayan, oh. Mukhang pinakailaman talaga, hinugot yung mga wiring nitong bahay na to. Yun, oh, tanggal-tanggal na, oh, sira-sira na. Oh. Kasi nga naman, matatanso yung mga wire. Ay, ewan ko ba? Di ko magets. Bakit hindi pa kayo ma-relocate <laughs> dito? Ano kayong problema? Paano pa kayang hinihintay? O ilang taon na natitengga itong mga pabahay na to dito sa may Parkstone, dito sa Kalubkob. May kuryente na. Yung iba naman, sa ibang lugar, no? Nare-relocate na sila dun sa lugar. Wala pa silang kuryente, wala silang uh, tubig pa. Dito naman, sa may Parkstone, may kuryente na. Hindi pa rin ma-relocate. So, so ayun, oh. O, katulad dito dito, oh. Wala. Ganyan yung uh, sitwasyon na ng mga pabahay dito sa may Parkstone. Dito sa Kalubkob, Naic, Cavite. So yung mga bill, ayun, nakasiksik na lang, oh, yun, oh. Kita nyo sa pinto na yan. <laughs> Ayan, oh. Siniksik na lang ng kartero ng uh, Meralco. So paano sisingilin? Ah, sa bagay, wala pa naman sila. So ibig sabihin, hindi pa nag-generate. So ito, kamote ba ito? Hindi. So ito, tulad to, wasak na yung pinto. Katulad dito sa kabila, oh. Nice. Tapos, ito na yung dulo. At dito, yan ay ilog na. Sa gilid na yan. So ganito yung nagiging itsura na ng mga pabahay dito sa may Parkstone. Yung minsan manghihinayang ka na din lang. Pero wala ka namang magawa. <laughs> Kasi hindi ko naman maano kayo, alamipan na kayo. Pero magtataka ka aga. Magtataka ka din, no? Bakit kaya? Ayun yung tanong. So yun dun. Dun sa may malapit sa gate, yung gate dun pagpasok, galing ka ng uh, Malainen Park. Uh, Malainen Park, Malainen Bago, papasok dito. Kumbaga, isang portion to, yung block fifty-four, fifty-nine, forty-four. So shout out sa mga possible beneficiary na yan. <laughs> Bakit ayaw pa ninyong lumipat dito?
Nakapag-apply na naman kayo ng kuryente, may pangalan na. Bakit hindi pa kayo palipatin? Di ba? So ano bang dapat gawin? So ayan, oh. Tingnan nyo, oh. Oh, nagmumukhang gubat na kasi nga, maayos na yung bahay, may kuryente na. Pero malaking tanong, bakit hindi pa ma-relocate yung mga beneficiary sa mga pabahay na to dito, sa mga pabahay ng gobyerno na to dito sa may Kalubkob, Naic, Cavite? Natetengga yung mga pabahay, sayang, masisira na lang uli. Sayang. Kung isipin mo, nakakapanghinayang. So yun nga, wala man tayo magawa. Kasi hindi naman natin alam kung ano talaga yung ano nila. Pero ang nas, nakakapangalo lang, nakakapanghinayang lang. Na para sa akin, antis, uh, kumbaga nagagamit na yung bahay na dapat, no, ng mga beneficiary, pero nangyayari, natitingga. Ayun, no, saan nyo to? Katulad dito dito, merong isang bahay na, na siyempre alam na natin, may beneficiary na kasi napaayos na, napalagyan na ng grills yung bintana, pati dito, pati dito. Oh, may ilaw na nga ito. Oh. Nagana na ilaw, nakakabit na pala yung kuryente, ayun, oh. So, ibig sabihin, ah, may bill na one hundred percent. <laughs> Nag-generate na yan. So, ito, ayan, oh. O, ilang pamilya ito. Ah, marami na rin pala ito dito, oh. Ayan, oh, nakatap na. Ah, meron na ito dito. Pero dito sa forty-nine, halos wala pa. So, ayun. O, ito, meron na. Oh. Ang ganda ng pagkakaroon, ang taas ng ano niya, bubong. At least kahit papaano dito, meron ng paisa-isa, padala-dalawa na meron ng na-relocate. No, may mga tumitira na. So, katulad dito, gubat, oh. Ay, Diyos me. Ito rin dito, oh. Meron na rin kaagad tubig pala, oh. Ayun, oh. Kasi ito sila, katulad dito sila. Ayun, may tubig na. Iba yung iban, nare-relocate na kahit wala pang, wala pang kuryente, wala pang tubig. May mga na-relocate na. Dito naman nasa Parkstone, may kuryente na, may tubig na, pero hindi naman nare-relocate yung mga beneficiary. Dito na tayo kasi yun, oh, nagagalit na yung mga aso. Diyos me. Lilipat pa tayo dun sa kabilang uh, bloke ng mga pabahay ng gobyerno dito sa Naic View. Ay, Naic View. <laughs> Ah, Naic Cavite. So ito ay Parkstone at uh, ayan. Itong parang yung block na halos wala pang nakatira. Pero yung iba, katulad niyo sa dulo na yun doon, yan oh. Kasi uh, block one yan paikot papunta doon. May mga na-relocate na. So ito, pero ito, itong mga bahay na yan. Ayan, makikita niyo, may mga kuryente na yan. Galing sa Meralco. Pero hindi pa nare-relocate. Diba? Kayo, ano sa palagay ho ninyo? Bakit hindi pa ma-relocate yung mga beneficiary ng mga pabahay na ito ng gobyerno dito sa may uh, Kalubkob, Parkstone? So, ang kulay ng Parkstone tsaka Saint Mary Magdalene ay magkamukha. Kaya minsan malil <laughs> malilito tayo. At tayo ngayon nandito sa Parkstone. Kita niyo yan, oh. Yung mga damo. Kalahati na ng bahay yung taas niya kung nakikita ninyo. Yun, nasisira na yung alulod. Ayun, oh. Babagsak na kasi wala nang tao. Parang two years na to. Ayos na itong mga kabahayan na to dito pero natitengga. Ah, uh, hindi pa na i-relocate. May kuryente naman na. Ewan ko ba? Hindi ko alam. So doon sa mga beneficiary, bakit ah, hindi pa kaya <laughs> kayo ma-relocate? Ano ba sabi sa inyo ng L G U ninyo? No? Bakit hindi pa kayo ma-relocate sa mga pabahay na to? Uh, dahil siyempre, uh, hindi ka naman, wala namang, kumbaga, <laughs> voluntary, no? Na naka-avail ng pabahay na to, na nag-apply sa N H A, no? Na naka-avail. Parang wala akong ganong kwento pa. At wala rin nagko-comment sa ating comment section na o baka hindi napapan, hindi natin alam. Pero yun, basta. Medyo matagal na rin tayong nagbibideo sa mga pabahay ng gobyerno. Pero wala pa tayong nababalitaan o nalalaman na voluntary nag-apply sa N H A office, eh naka-avail ng pabahay ng gobyerno na to. Usually kasi ini-endorso ng L G U at kino-coordinate sa N H A na itong mga uh, constituent ko na to, delikado na yung lugar nila, hindi na sila pwedeng tumira dyan sa pinagtitirhan nila. Kailangan na silang ma-relocate sa mga pabahay ng gobyerno na katulad ditong mga nakikita ninyo. So yun yung uh, malaking tanong, question. Okay, so malamang din, ang nakakaalam din, no, yung mga beneficiary kung bakit hindi pa sila ma-relocate. May kuryente na naman.
Sana may ma-relocate na dito, ma-relocate na, matanong natin sila bakit nga parang napakatagal, no? Silang ma-relocate dito sa pabahay na ito ng gobyerno dito sa Parkstone. So, ayun. Okay, so ayun yung uh, update natin dito sa may Parkstone. At uh, ilang taon nang tengga itong mga bahay na to. So, ang malaking tanong, may kuryente na, may tubig na, pero bakit hindi pa rin nare-relocate o nakakalipat yung mga beneficiary ng mga pabahay na to ng gobyerno? Ano bang nangyayari? Okay? So at uh, siyempre, nagpapasalamat ako sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood, sa mga nagsishare, at sa mga magsasubscribe at makakapanood. Eh maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kung mapapadaan po yung video ko po sa mga wall ho ninyo, so maglalambing lang po ko sa inyo na kung po pwede, eh, paki-subscribe naman ho ninyo para mas marami pa tayong mga, mga gawang content sa mga pabahay ng gobyerno para magkaroon kayo ng idea sa mga pabahay ng gobyerno na itinatayo dito sa mga probinsya katulad dito sa Naic, Cavite. Okay? So go na to. Maraming, go na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.